Ako po si Ian Mark Hampac, 27 years old. Isa po akong member ng Orbis Victus International. Na-aksidente po noong January 28 ng madaling araw. Habang nilalakbay ko po yung daan papuntang downtown ay bigla na lang may nag-cross na sasakyan at di ko namalayan na nagbangga na kami at nawalan ako ng malay. Nagising na lang ako nung may ambulansya na nakatabi ko at inaalalayan na ako ng mga tao. Pagdating namin sa pampublikong ospital, doon ko na lang nakita yung crack ng paa ko. Nabali talaga sa x-ray nila. At wala pa akong kasama, mag-isa pala ako sa ospital. Kinaumagahan, nalaman na ng mama ko. Sabi ko, di ko na kaya yung paa ko, masakit na. Sabi niya, lumipat ka na lang ng private hospital para masikaso ka agad. At sabi niya, oh, hindi na ako mag-alala sa gastusin kasi meron naman daw Orbis Victus na insurance na kinuha niya sa akin. Dumating kami sa private hospital, nasikaso kaagad ang paa ko. Ilang araw pa ako na operahan kasi naghahanap pa kami ng pera pa bili ng stainless sa paa. Kaya medyo natagalan. At nung sinabi pa ng doktor na matagalan pa yan operahan kasi kailangan pang i-straight yung buto para bago operahan ang paa. Kinontak kaagad ni Mama si Coach Jap na walang paligoy-ligoy at bumisita kaagad sa ospital. Ipaprocess namin yung insurance namin. Kaya ilang araw ako sa ospital, na operahan na din at napakalaki ang bill sa ospital. Kaya nag-aalala naman ako kasi baka wala kaming makunan ng pera. Buti na lang may OVI. Daghang salamat, OVI.